Hey, what's up? Mga kakuking, piprepare na po tayo ng ating iluluto. Sibuyas, bawang. Po ang tinatawag po dito ay bulanglang. Bibili po tayo ng isda. Sasahog po natin ang isda. Ayan. Tulad po ng dati, bawang at sibuyas po. Mantika, at di po siyempre mawawala ang bagoong. Sa huli po natin siya ilalagay. Ito po, pepirito po natin mamaya. At talong at okra. Mayaman po sa protein at fiber. Hiwain na po natin ang bawang. Ayan. Po hiwa niya. Ay, sibuyas. Shout out nga po pala kay Greven Ru Herrera na nasa Muntinlupa sa Alabang City. Lagi po kasi siyang nagpapa-shout out sa atin sa ating view. Hindi po kalimutan mag-subscribe and follow sa aking page and like and share na rin po kung nagustuhan niyo po ang ating content about sa pagluluto po. Po, panggisa po. Hindi po nawawala ang pangunahin po natin ang sa lulutuin ay bawang, mantika. Gisa po muna natin siya. Yan, gayatin nyo lang po ng maliliit. Ito po ang bawang. At yan. Ito po ang ating lulutuin ngayon. Okay guys, magluluto po tayo ulit ngayon ang ating ulam. Bulanlang po ang ating lulutuin ngayon. Kung inyo pong nakikita. May kalabasa, may sitaw, palaya, talong. Yan po ang okra. At ito po ay piprito po natin mamaya yung okra. Ito po ang pangkaraniwan po natin gagamitin. Gigisahin po natin muna sa sibuyas at bawang. At syempre po, hindi mawawala ang mantika. Ayan, at ito po ang bagong halubaybay. Bagong na isda po siya. Ito po ang aking asawa. I-prepare na po tayo ng ating iluluto. Ayan.
Okay, prito po muna natin ang galunggong na pansahog. Ayan. Unahin po muna natin ang galunggong. Okay guys, ayan. Maluluto luto na po siya. At yan po, hihimayin po natin siya. At ayan nga po, mag-iisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Mamaya po natin siya ilalagay. Ayan. Lagyan na muna natin ng bawang at sibuyas. Pangkaraniwan po sa ating recipe. Halu-haluin ng konti hanggang sa maluto ang bawang at sibuyas. At mamaya po ilalagay na po natin dyan ang ating bulanlang. Simple lang po. Simple tutorial about sa pagluluto. Ayan. Yung matuto ng simple lang. Ayan. Halu-haluin lang po ng konti at mamaya eh. Pagka naluto na po yung bawang at sibuyas, pwede na po yung ilagay ang bulanlang po natin, kalabasa, okra, sitaw, at talong. Ayan guys, luto na ang kanyang bawang at sibuyas. Ngayon, ilalagay na po natin ang bulanlang. Yan lang po kasimple magluto. Yung pong makatipid, budget. Yan, ito po ang ating gagawin. Yan po sa protina and vitamin C. Kalabasa, papalinaw ng mata. Yan. Halo-halo lang po nyo ng konti. At mamaya po mag-a-add po tayo ng sabaw. At lagyan din po ng konting bitchin, yung tama lang, sakto sa sukat. Yan po. Hintayin na lang po natin siyang maluto at mamaya po ilalagay po natin siya ng sabaw. Lagyan po natin siya ng kaunting bagoong. Yung tama lang po. Hindi po karamihan, hindi po ilalahat to. Itatansya lang po yung dami na hindi siya maalat. Ayan. Saka po natin siya mamaya lalagyan ng konting tubig at sabaw para hindi po siya maalat. Para po pumasok sa laman niya ang lasa. Ganyan lang po kasimple ang magluto. Mamaya po i-add po natin yung sabaw. At saka po natin lalagyan po natin siya ng galunggong na prito. Yun ang pinakasahog niya pampalasa. Yun po ang pinakapampalasa niya. Tatakpan po natin siya. Ito, hinihimay na po ni Mama ang sahog na galunggong. Ano po masasabi niya? Ha? Ito po, takpan po muna natin siya at hintayin po natin siya maluto at lumambot. Pagka malambot na po siya, pwede na po natin siyang lagyan ng sabaw. Yan po guys, lalagyan na po natin siya ng sabaw. Tansyahin niyo lang po yung sabaw kasi matutuyo pa po yan.
Pagka medyo malambot po yan, medyo matutuyo po ng konti sabaw. Tapos mamaya, lagyan po uli natin sabaw pagka natuyo yung sabaw niya. Saka lagyan ng magic sarap ng konti. Tansyahin lang po ang pampalasa. Naimay na po natin ang ating pansahog na galunggong. Ayan. Kumukulo na po ang ating pakbet. Ayan. Pakbet po ang tawag po pala dyan. Pakbet na bulanlang. Ayan. Pagka kumukulo na po ganyan, ilalagay na po natin ang pampalasa, sahog na galunggong. Piprituhin niyo po muna siya. Ayan. At meron pa pong konti. Ayan, para po mas malasa siya. Tapos mamaya po, finished product po niya ay dagdag na lang po tayo ng tubig para hindi siya maalat. Tamang timpla lang. Ayan, halu-haluin lang po natin upang lumasa. Kaya po, pagka talagang malambot na siya, add po natin yung tubig konti para may sabaw po ang ating lulutuin. At ayan nga, kakuking, luto na po ang ating bulanlang na pakbet. Ayan. Okay po siya. Ready to eat na po tayo. At patay na po at pwede na po siyang ulam. Comment lang po kayo sa baba and follow na rin po ang aking page kung hindi po nagustuhan ang ating content. At patuloy po sumuporta at sa aking page. Mag-subscribe and like and share na rin po kung nagustuhan niyo po ang ating content.